Ug karon sa sumpay ni bag-o tang sugilanon, ang Laylay ni Mila.
Gwapa. Cute kaya siya. <laughs> Nindot og breeding si Felipe. I'm sure, mas nindot among liwat kung kami na'y magbuhat.
Ah? Kay ngano di ay, ma'am? Aduna na ba di kamoy relasyon?
Wa pa. Pero, nagplano kong makigrelasyon niya. Then I hope you don't mind. Kay ugangan ka raman niya, dili ba?
Ah, aha?
Oh, <laughs> na-distract ka sa akong kaprangka?
Ah?
Anyways, si Felipe?
At tuwa sa luyong bahin ning bay, ma'am. Nagatiman sa hayupan, ingon man sa among mga tanom.
Okay.
Nakagusto siya ni Felipe.
Tuwa ko na sa liyong bahin ng bahay si Felipe. <laughs> Apasin ako siya. Gusto na ko makita siya samtang nagtrabaho. <laughs> Ay! Usa ka na nahugikan sa lamisa? Album? Let me see. Akong puniton. Oh. Huwag ko masayop. Album cute. Wedding album. Oh. Pictures tingali kini sa kasal nila ni Felipe sa iyang asawa. Mutanaw ko. Oh. Sa kasal gyud. Si Felipe kini uban sa usa ka babae nga. In fairness, gwapa kini babayhana. Puti. Taas kaayo ang iyang itom kaayo nga buhok. <gasps> Oh, they look so in love in these pictures. Tamis kaing ilang mga pahiyong sa sagusa.
Ah, kini. Nagkuptanay sila sa ilang mga kamot ni maong picture. Ah, nagtinanaway sila sa usag-usa. In love gyud kaayo silang tan-awon. Huh. Marag debate na hinuon ko kasuya nga nagtanaw sa ilang mga pictures da. But anyway, ano bang masuya man ko? Nga wa naman ka. Samtang ako ang niya karon. <laughs> Ni ako ning bahay nga unta, ikaw ang iyang ikauban. Pero wa ka na. Ug batan-on pa ang imong bana. Nagkinahanglan pa si Felipe ug mo care niya. And since wa ka naman, <laughs> I will do the honor na. <laughs> Ay, muling ko lang una ko. Unya na ko manaog aron mo apas ni Felipe sa luyo. Oh, better. <laughs> Mas dakwaan ang kakapoy sa akong pagbarog. Bahala na kung gahi kini ilang bangko din eh. Mapadayon ako sa pagtanaw sa ilang mga pictures. <laughs> Gwapa gyud kun buto na naon kining kanhing asawa ni Felipe. Pointed ang iyang ilong. Baga siya og kilay. Tagas ang pilok. Nindot siyag mga mata. Oh shit. Samtang ako, kinahanglan pang magbutang ko og baga nga mascara sa ako mga pilok aron lang mo baga kini tan-awon. <laughs> Nindot jud siya og mata. Mura pa og dili siya pure nga Filipina. Pero, huh, kinsa ba'y naa karon ha? Nagkauban ni Felipe. Dili ba nga ako? Oh, <laughs> so sorry ka na lang, Day. Masayo ka mang may retire. Sayo ka usab nga mapulihan ni Felipe sa iyang dughan. <laughs> May mga tunob nga nagpaingon din eh. Nabutang na tingali sa ugangan ni Felipe ang iyang anak. Nagpaingon na siya din sa kung tungod ang iyang tunob. Well, I'm busy watching the pictures. So, dili na kinahanglan mulingi pa ko niya. Ipadayon ko ang pagpakli ng ilang album. Wow! Nindot! Kanindot ko ining dapita. Nagipapictura nila ni Felipe ug sa kaninyang asawa. Nice. Asa man siya dapita ng... Oh.
Wa siya dinhi uban nako. Pero ang tunog ka kanina. Nabati nako nga mihunong dinhi siya sa akong tungod. Igora tingali milili sa akong gitan-aw ug milakaw. Mibalik sa pagsud sa lawak. Okay. Mapadayon sab ko sa pagtanaw sa mga pictures. Oh, wow, kining oh. Stolen siya sa kining kuha sa kaniyang asawa. Nagtalikod siya nga nag-atubang sa bukid nga bahin. In fairness ha, bisan magtalikod siya, mailhan yun nimo nga gwapa siya. <laughs> Oh, nagyud lagi si nanay sa kusina. Na dito magikan ang kasikas. Oh, anyways, mupadayon kog tanaw sa ilang mga pictures. Oh, ganahan siya ko ining dapitang naimutangan ni ining asawa ni Felipe. <laughs> Gusto sa ko magpakuha og picture ining dapita. <laughs> Ay, I told you, Nay. Dili na kinahanglan silbihan pa ko nimo. But anyway, salamat ining water nga imong gibutang sa lamisita, ha? Asa tapita tuod kining... Ah, Nay? Nay? Oh? Kadali ko niya nawa sa kong tubangan. Bago pa gani siyang nagbutang sa usa ka basong tubig dinhi sa lamisita. Ug karon nga mihangad ko, aron mangutana niya, wa na siya. Oo. Ha? Creepy, ha? Kapaspas ko niya mulakaw. Ay, anyways. Gusto kong may picture sab ko ni ining dapita. Sama ni ining iyang... Ah, oh, wait, wait. Wait, husto. Husto. Lahi na ang picture sa pikas. Wa pa na ako kini mapakli sa sunod nga page. Pero anong nagtakilid naman siya dinhi sa maong picture? Ang nagtalikod man to siya ganina sa akong pagtanaw. Oh, shit. Oh, basin nabalhin ako accidentally eh. Huh? Huh? Wa? Wa, gyud. Lahi na kini niya dinhi. Ah, ibalik na ko sa maong bahin. Oh, shit! Nagatubang na siya ni ining iyang picture? Ay! Ah, ang album! Ang album! Ako nabuhian! Nagsige kini og abli sa lain-lain na page! Nga wala nag-abli! Ah! Ah! Ah!
Kinsa magkatong misingkit ang bisita ni Felipe nga didto sa sala. Pero ngano man, nganong murag may gikahadlukan man siya.
Oh, Mabadel? Ah, Mabadel? Oh, ay, ay! Ah, ah! Eh, ikalit ka man nagdasmag na ako, gakos, ma'am. Huwag ko makapugong og nangatumba na hinuantang duha. Ah, Ngano bang nagdagan ka man, ma'am, paingon din eh.
Felipe. Oh my God!
Kalit ka lang migakos.
Oh my God!
Ma'am, ngano?
Oh my God! Masa mo akong pagawa ni?
Ngano lagi?
Ang album! Ang album! Nagtanaw ko sa inyong album. Then, nakita na ko ang picture sa imong asawa nga nagtalikod. Then, kalit lang nga, miatubang siya na ko, og isog kayo siya nagtanaw na ako.
Unsa? Ma'am, unsa gunang gipanulti nimo?
Nagsulti ko sa tinuod. Huwag ko magtumo-tumo nimo. Believe me!
Lisura sang tuhuan ana, ma'am, oy. Picture mo lihok.
Yes! Yes! Ah.
Mamarog sa tanan. Eh, payo na to pagkatumba din sa yuta nga akong gibugwal. May lang gani kay dili ni lapukon. Bargo na, ma'am. Kay midatog ka nako.
No, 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 no. Dili ko. Dili ko. Dinira ko nimo.
Pero ma'am, niya ka sa babaw sa akong lawas. O maglisod ko sa pagbarog kung naa ka pa diha, midatog na ko.
No. I like it here.
Unsa?
I feel safe here. Dinira ko.
Ma'am, intaw. Uhugaw na kayo akong buko-buko, ma'am.
Okay, fine. Ubawa ko. Pero kugusa ko pagbalik.
Unsa?
Oh, okay. Magahimo ka na sa pagbarog.
Ngano bang niya ka man, ma'am? Kung may lakaw ka, pasaylo ako, ma'am. Pero balibaran ti ka ng higayuna kay may gibuhat pa ko. Oh. Ha? Nganong gisaka nimong imong kamot, ma'am?
Ang dili pa matod ko nga kugusa ko. Human ko mo barog gikan sa imong lawas.
Ah.
No, kugusa na ko kay nahadlok ko.
Ala, unsa, ma'am?
Please, I'm still so scared. I'm still shaking. Ikaw para ko lang ako mga kamot, oh. See? Nagkurog pa ko.
Pero wa man kay angay kahadlukan, ma'am. Adlawan pa man kaayo.
Ambi ang imong kamot pagbalik.
Ma'am.
Oh, see, ibutang ko kini sa akong dughan ang imong kamot, ha? Aron mabati nimo ang kakulbang ako gibati. Oh. Oh,
Ma'am.
Can you feel it? Huh? Paspas kay mga pinitik ni ini, dili ba? It's palpitating, racing between sa akong feelings para nimo ug sa kahadlok akong gibati sa hulagway sa imong asawa. Now tell me, oo, sa imong buhaton na nga mawa kini akong gibati karon na, Felipe. Help me calm down.
Ha?
Ihag.
Ha?
Ang imong gakos. Ang imong gakos ang makapagkalma ning akong kakulbang gibati karon. Ah, gaksa ko, Felipe.